Mapagpalang hapon, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Ayan, mga kapaders, dito sa lugar namin nagkarakalma ang dagat. Nagliit ang alon saka ang hangin ng habagat. Humina, mga kapaders. Sana hindi malabo ang bahura na ating pupuntahan mamaya. Dating spot lang yun, mga kapaders, ating pinagpapanaan ng mga isda sa kulambutan. Kung mayroong bagong tabi, mga kapaders. Abang-abang lang, God bless. Ingat tayo lahat.
Yun, malinaw man. Kahit lumakas ang dagat, hindi man naglabo. Itong tayong alisin ko muna. At sa butas may isda. Naroon, bibiya, nakasuot, mga kapaders. Aroy. Dito sa kabilang butas. Ay, umatras pa. Dito sa kabila. Na, ito na. Buena mano, mga kapaders. Pang-ulam kaagad at pang-ihaw. Mamaya pag-uwi namin, ito naman natin lulutuin. Catch and cook tayo, mga kapaders. Masarap itong inihaw. Kaya laang wala nang kanggo sa nilabon. Sa bundok bibili tayo uli. Na ito, orinis. Pangalawang pana, mga kapaders. Pang-ulam na naman. Masarap itong kunutin na may kasamang kalunggay. Sana may kasamaan ito at para madalawahan. Para maraming pang-ulam. Hanap uli. Uy, na ito. Budlawan. Solid. Ito, pambenta na ito, mga kapaders. Tinamaan sa katigasan ng parteng buntutan. Kwartang linaw na ito. Salamat ulit, Lord. Panibagong bahura ito. At mayroon pang solid na ron sa unahan. Medyo mailap lang, mga kapaders. Nakatalikod pa. Antayin kong bumalagbag. Aroy, nakabunot, mga kapaders. Ito, iba ito, malaki. Sayang pa yung isa, mga kapaders. Nakapunit. Napalabit ang tama na yun. Mas malaki ito nung kaysa doon sa isang napana ko, kaya lang sayang. Na ito pa, solid na naman. Gabraso ng bata, mga kapaders, kalaki. Antayin ko ulit bumalagbag. Yun. Nagitik, mga kapaders. Nasentido. Mayroon na tayong pambenta. Hanap ulit tayo. Doon sa ilalim ng corals, ating silipin. Naroon, surahan. Dumalaga, mga kapaders. Dinuplasan. Lumabas na sa butas. Pangalawang pana.
Gitik mga kapaders, naulog na naman. Naroon yung tinamaan sa unang pana, duplas. Buti na lang at nahuli ko pa. Mga kalayas pa sana. Uy, na ito, malaki. Malaking tuna ito mga kapaders. Uy, tiko ang pana ko. Di bali, wag lang makabunot. Ayan mga kapaders, persado. Ala, sige. Ata, hindi ko kayang dalhin yan. Huwag ko lang bibitawan kulata ng pana ko baka dalahin. Sige. Ayan mga kapaders, ibinaba ko sa bahura. At para maidiin ko yung dulo ng pana ko sa bahura nang di makapirsa. Ano kaya ang magandang luto kaya dito bukas na umaga? Pero ito sa gata mga kapaders. At malaki man ito. Pwede itong paghatiin, pagdalawahin. Puputulin sa gitna mga kapaders. Nakachamba tayo ng malaking tuna. Lumapit sa lingas ng flashlight ko mga kapaders. Dahil ang gamit kong flashlight dalawa. Pinalingas ko parehas. Siguro ko naliwanagan. Maraming salamat Lord. Malaking pangulam ito bukas. Tatlo sana itong magkakasama, kaya laang yung dalawa nakalayas. At kung malapit si Kadabis Rico, baka nakahuli din sana. Hanap tayo uli. Tiyaga-tiyaga laang. Na ito, kanuping. Gitik mga kapaders, sentido. Ay mga kapaders, unti-unti na lumalasa ang dagat, malamig-lamig na. Palibasa sisyon ng amihan mga kapaders. Na ito, may kitang, kaya laang matagal na. Uy, surahan, nasa butas. Gitik mga kapaders, sentido ang tama. Dumalagang surahan. Mga kalating kiluhan na ito, estimate ko. Ayan yung nylon ng kitang mga kapaders. Matagal lang nakaputol sa mga parakitang. Hanap uli. Ohoy, naroon. Lumalangoy, malaking kanuping. Dambuhala ito mga kapaders. Estimate ko mga 1 kilo na ito. Pasiguruhin ko ng pana ng ating mahuli nang di makabunot. Yun, nakabunot mga kapaders. Buti hindi nakalayo. Ulitin ko. Ay, masama ang tama. Natuluyan. Nagitik natin. Salamat Lord. Malaking biyaya naman to. Pambinta ito. Makakapambigas naman tayo bukas na umaga na ito. Ganitong isda ang nahuli ng kitang na yun mga kapaders. Kaya laan nakaputol. Hanap ulit tayo. Diyan sa parteng unahan. Uy, na ito uli. Malaking kanuping. Lagkata ka dyan. Kwartang linaw to mga kapaders. Siguro ko ito yung tirahan ng mga maraming kanuping. Hindi ko lang sigurado kung ito yung maraming kasamahan. Ikot-ikotin ko muna itong bahurang ito. At baka may mga kasamahan pa itong kanuping. Hanapan natin. At baka mayroon. Uy, naroon mga kapaders. Kakaibang isda ito, gurayan. Malaki na ito. Mamatahin ko. Tang, sala. Nakailag. Siya, sumuot ka dyan.
Sigurado ka na dyan. Di ka dyan makakatakas. Sige, pulyang. Ayan ang hasangan mo, nagdudugo na. Panghihinain ka din. Kwartang linaw na ito, pandaradagdag. Salamat ulit Lord na marami. Pasalamat na lang kami at dito sa isla ng Jomalig, malayo ang putikan dito sa Bahura. Kaya kahit lumakas ang dagat, bihira maglabo dito sa amin. Pagkalma ng dagat, pwede na agad lumaot. Hanap tayo ulit mga kapaders. Tiyaga-tiyaga lang. Kahit malamig. Uy! Kanuping uli. Magandang pagkatago mga kapaders. Halos walang kakibo-kibo, hindi ko pa nagitik. Di bale, ang importante ating mahuli. Pandaradagdag. Makanuping dito mga kapaders. Tiyaga-tiyagaan namin. At na ito pa. Tunong. Pirituhin na naman. Dagdag pang ulam na ito. Iba talaga pag nakakaulam ng isda mga kapaders. Masakit sa ulo. 2 araw na kami umuulam ng talbos ng gulay. Kaya isda naman tayo. Kaya mamaya pag-uwi namin, maluto kami uli, maihaw. Isdang may balbas, timbungan. Ayos ng pandaradagdag. Salamat uli Lord. Sana may mga kasamahan pa. Maliit na bahura lang ito mga kapaders, hindi kasi nung kalakihan. At na ito pa, kanuping. Pang-ulam lang ito mga kapaders. Medyo maliit, kaya lang di kasi nung kaliitan. Katamtaman lang ang laki mga kapaders. Kulambutan, pakita man lang kayo kahit isa lang. Walang kulambutan mga kapas sa bahurang ito. Na ito, nakasuot sa corals. Kanuping, pasiguruhin ko. Gitik. Sentido ang tama mga kapaders. Ayos na itong pandardagdag na naman. Makadilin siya rin. Kahit kaunti. Importante may ulam. Saka may 3 kilong bigas lang mga kapaders. Masaya na kami. At na ito pa, taligbago. Malayas ka pa. Nasaan kaya ang kasamahan na ito? Ating hanapin sa parteng unahan, sa pinanggalingan na ito mga kapaders. At baka mayroon lang. Taligbago, kasamahan, pakita ka. Uy, kanuping to, malaki. Pasiguruhin ko. Sentido ulit mga kapaders, ngaranga. Wuhuy, andito lang. Makadilin siya rin. Salamat na marami. Tirahan talaga ito ng kanuping. Ikot-ikotin namin ni Kadabis Rico mga kapaders. Nagsinyas ako sa kanya na ito, lapu-lapu. Pirituhin na naman, pang-ulam. Buti pa si Kadabis Rico nakakulambutan. Kaya lang hindi kasi nung kalakihan. Baka estimate ko dun mga 2 kiluhan mga kapaders. Pero ayos na yung pandaradagdag. Babarikabok dito sa parting malalim. Uy, balatan mga kapaders. Na ito. Kailangan medyo maliit pa. Sungkitin ko at para makatanggal sa ilalim ng corals. Uy, bayain na yun mga kapaders. Medyo maliit pa. Hanap na lang tayo ng mga panang isda. Oh, hoy, na ito. Kanuping.
Gitik mga kapaders, ngarangan na naman. Tinamaan sa parteng mata, sa rugsog ang tama. Maganda ang sukat dito ng kanuping. Malalaki mga kapaders. Para yata maganda magdalawang dive tayo ngayon. Samantalahin ang ganitong isda. At naroon sa unahan, may malaking sulid. Tinamaan. Naulog mga kapaders. Para ding nagitik. Budlawan na sulid kung tawag sa amin. Pero sa ibang lugar, dalagang bukid ang tawag nila dito. Dito naman sa amin, ang kilo nito 150. Ewan ko lang sa inyong lugar. Ohoy, naroon pa. Kanuping na naman. Lagata ka dyan. Pandaradagdag. Malapad uli mga kapaders. Nakakatuwang umana pag ito kalaking kanuping. Tiyaga-tiyagaan namin to. Dilin siya ito bukas. Hanapan ko uli. Aroy, nagkautot pa ako. Kanuping uli mga kapaders. Pandaradagdag uli. Hipuin ko ang pit ko at baka may laman. Ay mga kapaders, maahon muna kami at makain. Maisang dive pa tayo. Na ito na yung aming unang dive. Ayos man. May karakanuping mga kapas sa panain. Ayan o, malalapad na kanuping mga kapaders, saka malaking sulid. Ayos na ito sa unang dive namin. May pambigas na mga kapaders. Maisang dive pa kami uli. Samantalahin tong bahura at may panain pa. Na ito yung tuna, yung napana ko mga kapaders. Gagataan ko yan bukas. Dalawang putol, dalawang putahe. Pwedeng pirito, pwedeng gata. Kain muna tayo. Ito aming ulam. 552 na mga kapaders. Hindi kayo makaluto sa ibabaw ng bangka dahil yung bangka namin maliit. Ito na muna, dilata, ulam. Abang-abang sa pangalawang dive namin.